Good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? Ito yung aking Maclean sweater. Malapit na siya maging dumalaga mga idol. Mahilig sa papaya. Yung papaya na kinukuha ni Missus, pinapatong lang to sa lamesa. Hindi naman niya agad kinakain. Ayan, tinitira ng manok. Yung tatlong papaya dito na pinatong niya, manok lang nakaubos. Napakahilig nitong kumain ng papaya. Ito nga pala yung bagong bigay sa akin. Sisiw pa ito na binigay sa akin. Ngayon, no, malapit na siyang dumalaga. Maclean sweater yan. Ito yung plano kong paramihin uli. Ang tandang ko dito ay twenty-one. Hindi, ka, hindi pa kasama yung sisiw ko na tag two months dyan. Uh, sixteen piraso. So, kinakapos na talaga ako sa patuka. Yung mga buyer kasi dito na gustong bumili, masyadong barat. Hindi man lang makabawi sa patuka. Gusto nila eight hundred lang. Eh, yung isang taon na manok, yung tandang, gumagastos yan ng dalawang libo peso. Sa patuka pa lang, wala pa doon yung gamot. So parang ano na, parang susuko na ako sa gastos. Susunod na may mga sisyo dyan, baka pakawalan ko na lang kasama yung inahin. Ang problema naman, madadamage yung aking pananim na gulay doon. Kakaykay ng kakaykay nyo ng mga inahin, lalo't may sisiw. Maganda magmanok mga idol, maganda libangan kung may pansuporta ka sa patuka. Kasi ngayon, medyo magastos na talaga dahil isang isang patukaan sa umaga, dalawa hanggang tatlong kilo na. Okay lang sana nung araw kasi sampu lang isang kilo niyan eh. Ngayon ay pinakamurang patuka, forty. forty-two, ordinary lang yon. So, Medyo magastos. O, hindi lang medyo magastos, magastos talaga. Madali ako magparami dito ng manok mga idol. Dalawa lang yung inahin ko dito pero napakarami na. Ang nabili dito ay nasa kinse piraso na yung isang taon ko. Pero marami pa rin ako ditong tandang na malapit na mag isang taon. Ayun o mga idol, yung aking saloobin sa pagmamanok. Maganda, gustong gusto ko magmanok. Ang problema yung suporta sa patuka. Medyo magastos talaga. Eh, lalo na ngayon, sari-sari store lang naman yung aking pinagkakitaan dyan. Wala namang iba. So natatangay pati puhunan ng aking sari-sari store. Okay sana kung may bumili agad ng mga sampung piraso, masusuportahan ko yung iba. Kasi marami na talaga ako ditong ano ngayon, manok. Ito, gustong gusto kong paramihin to eh. Kasi ito yung pure na binigay sa akin. Nag-champion yung ama nito. So, sayang kung hindi ko maparami ito. Wala na akong pambili ng patuka, mga idol. Meron ako dyan mga sisiw na labing-sais piraso. Isang buwan pa lang. Binukod-bukod ko na ng kulungan kasi nag-aaway. So baka hindi ko na alagaan yan, pakawalan ko na lang sila. At least marunong na maghanap ng pagkain yung manok. Tuwing umaga, patukain na lang. Hagis-hagisan na lang dyan. Hirap kung wala kang kapital na pagmamanok. Naparami ko ng gusto itong mga tandang ko dito. Dalawa lang inahin ko mga idol. Kaya yung karamihan ng mga babaeng anak ay naiulam na. Madalas kasi dito laging lamang yung lalaki. Kung sampu ang sisiw, halos dalawa lang ang babae. Walo yung lalaki. Laging lamang yung lalaki rito sa mga manok ko. Kaya napakarami na nitong manok ko dito. Wala na akong pagtatalian mga idol. Yung mayroon nga lang sanang magpinance dito, sandali lang ako magparami nito. Ngayon, kung mayroon talagang ang hinahanap ko, yung talagang mahilig sa manok. At uh, ipapasa ko sa kanya ng mura lang yung aking mga tandang dito. Para lang maalagaan ko yung mga sisiw na marami pang magsisisiw dyan. Kasi may dumalaga ako rito na apat, mga bago.
So, yun ang gusto kong paramihin. Kasi yung mga dalawa kong ano, matanda na yun eh. Matagal na kasing manok ni, si, ni Missus yun. Kinulong lang. Eh, pagdating ko, pinakawalan ko. Kaya dumami bigla. So, para sa akin, sa pagmamanok, kung wala kang kapital, kung mayroong magpipinance, sa patuka lang ha, solve na ako dun. Sa patuka lang, bahala na ako sa gamot kasi medyo may, hindi naman araw-araw nagkakasakit yan. So, kayang-kaya kong bilhin yung mga gamot. Yung patuka talaga. Kailangan mayroong kang kapital para sa patuka. Sana'y mayroon dyan na makakita na aking video. Yung bang magpipinance sa patuka. Yung iba dyan ay nagpipinance sila ng patuka, sila lang bibili. So, dahil sila ang nagpinance ng patuka, sila rin bibili, mura lang ang bibili. Kalahati lang ang presyo kasi sa kanila yung patuka. Yun mga idol, yun ang medyo negative ang impact, no, sa pagmamanok. Yung kulang ka sa pinansyal sa pagdating sa patuka. Kailangan mayroon kang ano, source of income para masuportahan mo yung patuka ng mga alaga mong manok. Yun. Yun lang muna mga idol. Bye-bye. God bless sa inyong lahat dyan. Ingat!